Kan, hub bearing. Si ugong idol, ikot mo nga, ikutin mo nga yung ugong.
Ugong neto.
Ugong, magalit pati.
Ah.
Ayan. Kung magche-check ka ng ganito, hahawakan mo dito. Ayan, hawakan dyan, tapos iikutin dito. Ayan. Mararamdaman mo yung puso mo dito, umaalog na.
Ang sakit sa ano? Sakit sa...
Honda. Yung nakasakit pa sa bangs, ano yung presyo?
Oh.
<laughs> Ito, oh, yung may-ari na yung bumili ng replacement. Ito replacement naman kasi suntok sa buwan kung tatagal. Eh pag tumagal, di salamat. Pag hindi, eh bili. Hindi katulad ng mga original. Pero walang tatagal na bearing sa baha. Kung laging binabaha. Baka may mas maliit ka na flat screw dyan. Ayan oh, yan. Palagay ko papasok na yan. Oh, ha? <laughs> Tingnan niya, tingnan niya. <laughs> Yung flat screw niya original, tingnan mo. <laughs> Ayan, ang original ay na lang. Flat screw. Tanggalin mo yung singit na yan. <laughs>
Kakalsot ang putang ina mo yan.
O, yan na.
Hindi, ano lang.
Yung parang asero kasi. Yan, sige, sige. Kasi pag di nyo tinanggal yung lock na yan, masisira yung one, yung thread.
Yo?
Ayan dito, taga Bicol yung gumagawa. Shout out sa taga Bicol.
I love you.
I love you daw. Tingnan nyo, umangat na. Ayan, tatanggalin na. <laughs> Ayan.
Palit ko lang yung Elias.
<laughs>
Watchilay!
Tingnan na.
Asan na?
Ayun, sisigawan dito, Wachile. Kilala nyo ba yung Wachile? Di ba sa kwan yun? Sa Lumpiang High yun? Ay, doon lang sa likod ba nakatusok?
Tusok.
Papa ganito?
Ha?
Ah, pupunta rin saan?
Oo, nakaganyan.
Ah, ganyan. Angat mo lang na, sige, angat mo lang para sigurado pag nagtatanggal tayo.
Rolex palit lahat? Palit lahat?
Oh. Oh.
Pati harap?
Ah.
Oh. Yung harap naman, ganyan, depress idol.
Oh, papress na.
Ayun ang sinabi ko.
Oh, pa-press sa harapan. Yun sa harapan, tingnan nyo. Ibig sabihin, inabutan na, 2009 model pa kasi.
Asan na si Watchilay? Watchilay!
Kaya ganyan mo lang, kung i-check mo siya. Kung tatanggalin mo naman, ayan. Assembly na to. Assembly.
At check na rin natin kung paano siya. So, magkaiba yung kanila ng original. O, tingnan nyo. Ito walang butas.
Ay, oo.
Ito yung original, may butas. Sige.
Dagdagan ko lang. <laughs> Dali yung ano?
Let's scroll. Di naman ang...
That's true, idol. Kala ko original eh.
Easy.
Idol. Oh, idol. Vlogs natin, idol.
Ito lang mahirap, idol. Ito mali, ito sa kanya yung pagkakaiba nila, oh, yung mga butas, oh. Ngayon, isukat mo sa gulong to. Oh, nga. Ayun. Sumabat naman. Ikot mo nga, idol. Pagtapatin mo nga. Shoot mo sa gulong. Shoot mo nga sa gulong to. Yung puso mo.
Baka naman replacement yun. Replacement, sir.
Replacement. Talagang ginanon pa, hindi na lang tinaob. Unggoy ka. Okay, pasok naman. Ilagay mo na ito.
Eh, ganyan yung sa babae, yung ano, Alan. Lagyan ko pa grasa.
Ah.
Yung dilaw.
Kasi yung ano, original yun.
Yung pinadala niya? Yung pinadala niya ganito rin?
Ay, hindi naman ba? Sino sa laro?
Hindi accurate to. Idol, may pansin ako.
Pero binasa ng LBS dito.
Kami na sa alin na NBS
Oo, kaya na ano din sa
Oh, pansin mo, mataba ito. Oh. Pansin mo. Oh. Ayan oh. Mataba itong kanya to.
Oo. Oo.
Ngayon, suot mo ngayon dyan kung may tatamaan ba tong taba na yan.
Hindi ayaw pumasok. Patay.
Alam mo yan, paglagay dyan, mahinahon lang, hindi mo pinipwersa.
Mali.
Parang oil seal lang, idol.
Oo. Wala kasing grasa yan eh, kaya ganyan.
Grasahin ko muna kaya.
Buti mo muna, idol. O, lagay mo na ng grasa. Pasok mo. Sige, lagay mo, idol. Kailangan pantay ang pagpasok mo. Ay, pantay. Para swak sweks. Yan. Yan. Tingnan mo, matigas na kasi ulo mo eh. O, di ba?
Bawal na daw yung ano. Bawal na daw yung Warriors na pumasok sa office.
Sa office, sa taas? Bawal naman. Sila mag-ano yun. Idol.
Ngayon, lagay mo muna to. Ano yung taas kaya nila? Okay na, wala akong tinatamaan, ano?
Wala, wala.
O, sige. Gutin mo na.
Ikutin ko.
O, tapos kunin natin yung taas. Sabay mo yung gutin yan.
Yung thread nun, tingnan mo, pasok mo nga yun.
Goods.
Gusto naman ako. Sige. Yeah, okay na yan. Ayan.